Ito nga po, makakasama naman po natin ngayon nasa linya ang spokesperson po ng Philippine Coast Guard. Ukol pa rin po dito sa pagsisimula po, no, ng diving operations diyan nga po sa Taal Lake. Sa pinakahuling balita kahapon, sinasabi na naghatid na daw po ang PCG ng mga kagamitan na gagamitin sa isasagawa nga po na paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Captain Noemie Cayabyab, good morning po.
Yes, good morning, DJ Chacha and Miss Maricel at sa ating po mga tagapakinig.
Good morning po, ma'am. Ma'am, siguro first thing muna, ilang beses na po na may mga balita na posibleng nasa Taal Lake ito nga pong mga nawawalang sabungero. Para lang po mas maintindihan namin, bakit inabot po ng medyo ilang linggo bago po tuluyan mo nang nagsimula itong diving operations at even yung paghahatid ng mga gamit para po masimulan yung paghahanap? Ano po muna yung mga inantay ng PCG bago po magsimula kayo dito sa mga gagawin ninyo?
Yes, DJ Chacha, again, itong ginagawa po natin ngayon is more of criminal investigation. So, ang Philippine Coast Guard naman po, nabanggit nyo nga medyo natagalan, but antay lang din po tayo ng direktiba sa ating Department of Justice. At habang nag-aantay po tayo, ay pinrepare na rin naman po natin ang ating mga technical divers, kasama po yung mga equipment na gagamitin po natin.
Oo. Captain, kailan niyo officially natanggap ito pong directive from Department of Justice?
We just received last July 9. So kahapon, nagsimula kami ng survey assessment. So chinek namin kung ano yung characteristic na magiging search area po natin. So ngayon nga po, after po nung survey assessment po kahapon, ay sinimulan na po ng Philippine Coast Guard ang pag-conduct po ng dive operation ngayong araw.
Can you walk us through kung ano po yung mga kagamitan na nadala nyo na po dito sa pagsisimula po ng paghahanap sa mga nawawalang sabungero?
Well, ang ating technical divers ay equipped with all the necessary diving equipment. Naka-ready na rin po ang ating mga UAV o yung mga unmanned aerial vehicle po natin na gagamitin po for aerial survey. And parating na rin po ngayong linggo yung aming underwater remote operated vehicle. So ito isa po makakatulong na naintindihan po natin na yung characteristic ng Taal Lake ay medyo maburak at medyo murky o malabo. So mas mag po na ensure the safety and efficiency po ng mga resources na gagamitin po natin is yung pag-utilize po ng ganito mga advanced equipment. So ito pong ROV natin ay kapasidad po na makita ang ilalim po ng tubig hanggang 1,000 feet, and it has also the capability to pick up an object. So anything na makikita po natin sa ilalim po ng tubig na posibleng makatulong or mga suspicious object po, yun po ay iaangat po natin at iti-turn over sa lead agency.
Oo, kasi nga nitong nakaraan kausap din po namin ng Philippine Navy and they were saying itong mga drones pala na ito, hindi lang siya just to see, meron din silang capacity na iangat yung mga makikita po sa ilalim ng Taal Lake.
Tama po yan.
Captain, gaano po kahalaga itong mga ROVs na gagamitin natin sa mga ganitong klase ng operasyon? And yun po bang tulong na ni-request ni DOJ Secretary sa Japan, nandito na rin po ba sa bansa?
Well, sa una po ninyong katanungan, napakahalaga po kasi medyo malalim, medyo malabo yung tubig. So isa rin po ito, itong equipment na ito ay makakatulong din po para ma-ensure natin yung safety. Again, at the end of the day, before we deploy our personnel, our first priority is the safety of our technical divers. So yan po ang ating pinaprioridad. And then sa pangalawa po ninyong katanungan, kung meron na po ba tayong natap na ibang agency na tutulong. Again, similar po sa Philippine Coast Guard, tayo po ay tinap din po ng DOJ na tumulong po sa dive operation. So if ever meron pong mga darating na mga karagdagan tulong, well, magpapasalamat po ang Philippine Coast Guard kasi isa sa mga challenge po natin is yung search area po natin na medyo malawak. But then again, pagdating po sa pagtatap ng other agency o mga foreign countries po, nakasalalay po ito sa lead agency kasi kailangan din po ng legal clearance before po makapag-conduct or magdagdag ng anumang asset na tutulong sa ating dive operations po.
Oo. Oo. Captain, kung kahapon nagsimula na kayong magdala ng gamit, ngayon po, as we speak, nakapag-dive na po ba yung ating po mga members ng Coast Guard? At saang area po sila nagsimula kung sakali man?
Yes, tama po. Nagsimula po tayo kanina 7:45 ng umaga. Na-deploy na po natin yung three teams po natin ng divers. At ang ating search area po ay sa bandang Laurel po. So ang nakita po nating identified location is only 100 to 270 meters away from the shoreline po.
Okay po. So as we speak now, dire-diretso pa rin po sila sa kanilang diving operations. Hanggang anong oras po ito mangyayari ngayong araw?
Well, continuous po ang ating operation, pero if ever yung suspension, yan po ay depend po sa weather. Kasi ngayon po medyo maulan at malakas ang hangin, pero since tolerable for our technical divers, they can proceed. Pero may possibility po ng suspension kasi usually every afternoon po medyo malakas yung current dyan sa area. So medyo malakas din hangin. So ito yung mga nakikita natin nakaka-apekto sa pag-continue ng diving operations po natin. But as of the moment, minamaximize po natin yung ganda ng panahon. So we will continue with our diving operations po.
May ano po ba ito? May posibleng aberya din kung sakali man dito po sa nagiging aktibidad ng Bulkang Taal? Kasi nasa alert level 1 pa rin po siya hanggang sa ngayon.
Yes po. So eto naman po sa Taal Volcano, meron naman, nakakatanggap naman po tayo ng guidance sa tubog. Kasi isa rin po ito sa consider po natin na nakataas po ang kanyang alert level status. Pero ito lang po yung mga factors as of the moment na nakikita po natin na maaaring makahadlang sa ating technical dive. But then again, our technical divers are highly skilled divers. So, and we have enough equipment, fully supported naman tayo ng higher headquarters dahil sa direktiba ng ating komandante na suportahan itong ating ginagawang operasyon. So we are fully equipped to conduct this operation.
Captain, ilan pong members ng PCG ang kasalukuyang ginagawa po ito pong diving operation sa ngayon?
So as of now po, mahigit 30 technical divers po ang nasa area po natin.
Captain, si Maricel po ito. Pahabol lamang po ng mga tanong. Gusto ko lang pong maunawaan kung ano talaga, kung gaano po talaga kahirap yung gagawin nilang technical diving dyan sa Taal Lake. Base po doon sa initial inspection kahapon, gaano po ba kalalim yung kailangang sisirin nitong mga technical divers natin?
So etong nakatutok po na location natin ngayon ay umaabot po siya ng 30 to 40 meters in depth.
Mm.
So bukod po doon sa lalim, nakita rin po kahapon na medyo murky po yung tubig o malabo. At pangalawa po is maburak po yung tubig.
Ayun, oo.
So ito po yung nakikita natin na challenge natin ngayon na yung visibility underwater. Kaya naman po ang ating technical divers kahapon after po mag-conduct na itong survey assessment or site assessment ay nagkaroon po sila ng systematic search pattern.
Mm.
So from the identified location, magpo-focus po sila sa search area na 100 meters by 100 meters. So para masinsin po ang pagsisisid, so from the identified location, it can be seaward or leeward. So ibig sabihin po nito, posible po na manggagaling sa shoreline hanggang identified location or from the identified location up to the shoreline, yung magiging diving search po. So depende rin po yan sa lakas ng hangin, yung current na pwedeng magbago po yung ating search pattern.
Pero kung maburak po yung ilalim ng Taal Lake, Captain, what are the chances na, kasi iniisip ko kung 4 na taon na yung hinahanap na mga labi nitong missing sabungeros, what are the chances na nandun pa yun sa surface? Hindi ba yun pwedeng, baka kasi mabaon. Iniisip ko kasi kung paano yung burak.
Tama po yan. So ang guidance naman po sa atin, no, all possible items, all suspicious items na makita or makakapa po ng ating divers ay iaangat po natin. So para ma-check po kung ito po ba ay tulong sa ating investigasyon kasi we consider po yung poor visibility. So anything na makakapa na medyo suspicious, iaangat po natin lahat yan.
Mm. So yung poor visibility po na sinasabi ninyo, kakayanin ba 'to nung submersible na drone? Oo.
Yung ROV, oo.
Yeah?
Yes po, may possibility po, adjusted po yung ating monitoring. But then again, depende pa rin po kung gaano kalabo yung ilalim.
Mm.
So may mga, yun po, nabanggit ko kayo na may mga factors na nagko-cause nung visibility underwater.
Opo. Tapos yung nakita kasi namin base sa video, nabanggit nga po ninyo kanina, parang ang lakas ng current, nung alon. So dagdag 'to sa challenges.
Tama po. Kasi may possibility pag medyo mataas yung current, ay malakas yung current, nagmo-move or matatangay yung ating mga technical divers.
Oo.
So kaya naman po ngayon, eh, part po yan ng kanilang diving plan, yung buddy-buddy system and then yung paglalagay po ng ascending and descending rope para mas alalay po yung ating mga technical divers sa pagbaba and pag-akyat po.
Mm. Okey.
Ayun, malinaw na malinaw.
Mm.
Makikibalita po kami, Captain Noemie, at ingat po sa ating mga members ng Coast Guard, ano, maging nung iba pa mga kasama nyo dyan na nagsimula na nga po sa diving operations ngayong umaga. Maraming salamat po sa serbisyo.
Maraming salamat, DJ Chacha at Miss Carousel. Magandang umaga po sa ating lahat.
Salamat po. Ang hirap.
Yon, Captain Noemie Cayabyab.